Yan. Hawakan ng mga magulang, ninong at ninang. Damian Anthony. Damian Anthony, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama,
Ama, Anak, Espiritu Santo.
ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Ay, punas po.
Punas, punas.
Ito po itaas yung ulo. Ngayon naganap na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Kristo ang muling pagsilang sa tubig ng Espiritu Santo. Ang pagpapalad ng langis ay nagpapakilala ng paglukob ng Espiritu Santo sa muling sinilang sa binyag. Maging matatag nawang batang ito sa kanyang pag-isa kay Kristong Hari, Pari at Propeta ngayon magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang damit pang binyag. Ang damit pang binyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo, dakilang karangalan ng anak ng Diyos. Naway manatiling wagas sa kanyang bahay dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Kunin mo yung nanay mo na. Kunin mo yung nanay.
Kunin mo.
Okay, kandila. Okay, magsindi ka doon sa master table. Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanyang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. Pakibigay po ang sindi ng kandila sa mga ninong at ninang, ang anak. Ang ilaw na ito, ang pinayag ay ang tanda ni Kristo. No? Nawa tayo gabayan ni Jesus sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya mahalaga na makilala natin si Jesus. No? Maunawaan natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ni Jesus na nagbibigay ng liwanag sa atin. Sa pamamagitan ng binyag, tuturuan yung batang yan habang lumalaki ang dapat niya malaman bilang isang mabuting Kristiyano. Turuan magdasal, turuan gumalang, pakilala sa Jesus, sa buhay ang buhay ni Jesus. Taga saan kayo?
Taga-Pangil.
Saan?
Natividad.
Natividad Extension o
270 Natividad Station.
Extension o dito Natividad. Kayo ba dito nakatira mismo o dito na kayo dito ba kayo nag-dito?
Opo.
Susimbang pag-araw ng linggo, ha?
Opo.
O, ang misa natin ito 6:30 ng umaga, 8:30 ng umaga, at may anticipated mass tayo para doon sa hindi nakasimba ng araw ng linggo. Ang anticipated mass natin sa Suling, 6 o'clock ng hapon. Kailangan naman, mayroon pa tayo sa anticipated mass, kaya lang sa dalalan yun, no? Alas 4 din ng hapon. So, bahagi yun na kung saan ay hindi pa man sabi. Kasi nga talaga, sana ay linggo yung ating binyag na ating gagawa sa loob ng misa. No? Kasi mahirap naman na tayo ay mga binyagan, no? Hindi naman tayo nagsisimba. No? Sayang. No? Kasi yun yung maintenance natin bilang mga mananampalatayang Kristiyano, bilang mga binyagan, no? Na tayo ay tunay na palakasin ng biyaya ng Diyos. Isang buwan na ito?
4 months.
4 months. Hindi na ito ng ha?
Opo.
Ang mahalaga ay makapagpag. At ihanda ang batang ito sa pagtanggap ng unang komunyon, grade 4. At ang sakramento ng kumpil. Napakahalaga ng sakramento ng kumpil. No? Kasi isa sa biyaya ng Panginoon ng sakramento ng kumpil ay ang tamang pagpapasya. Naging anak tayo ng kaliwanagan kay Kristo, dumulog tayo ngayon sa ating Ama ng kami sa kanyang buhay sa panalangin tinuro sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Dasalin natin ang Ama namin. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit.
Ama namin, sumasalangit mapasa amin ang kaharian mo, sa lupa para Bigyan mo kami sa
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at kami sa mga. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging mga anak ng mahal na Ama sa langit. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging kapatid ng ating Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ng binyag tayo ginagabayan ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng binyag tayo rin ay naging mga anak o ina ng ating Panginoong Kristo. Naging ina rin natin ang ina ng isa, ang mahal na Birhen Maria. May patuloy na pangalagaan tayo ng mahal na Birhen Maria, lalong-lalo na ikaw ay si Amen. Amen. Dasalin natin ang Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos, sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ang iyong anak. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin Kasalanan ay pagkamot namin sa ating. Ama namin mapagmahal ang pinagdiwang ang sakramento ng iyong banal. Habang panahon kami binibisita sa lahat ng bawat biyaya. Pagindapati man kami bilang mga magulang, ninong at ninang ay manatiling maliwanag sa iyo ang banal na pagbibinyag. Niloloob namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon.
At
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kaya patay na po ang mga kandila. Pasalubungan natin si Damian bilang pagbagong kasapi ng ating simbahan sa pamamagitan ng inyong mga palakpak.